Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Guys, kamusta? Okay lang po. Alam niyo ba kung bakit ko kayo ulit pinatawag lahat? Hindi po. May isa akong katanungan na gusto ko malaman ang inyong mga sagot at opinion. Pabor ba kayo na maging mag-boyfriend at girlfriend si Cassie at Chloe dito sa Runcav?
Well, pabor naman po ako na maging mag-girlfriend and boyfriend si Cassie and Chloe. Para rin support na rin namin si Chloe. Pero alam nga po namin na against to sa rule. Pero since sinusuportahan namin yung Closey, pabor po kami. Tsaka sobrang tagal na rin ng jealousy, no?
Yes.
Kailangan na pong palitan si Angel.
Alam mo ba, para kang pedicab.
Oh, bakit?
Kasi pwede ka bang maging boyfriend ko?
Kaya andyan na si Chloe para maging Closey na.
Siyempre ako naman po ay sobrang pabor na pabor din po ako na maging magjowa po si Chloe, pati na rin po si Cassie. Kasi po nakita ko rin po na sobra din pong nag-effort po si Chloe para po makuha talaga si Cassie.
Kung sa akin ka lang, syempre sa'yo din ako, ba't di na lang natin totohanin?
Siyempre, para po masupport din po namin sila, gano'n. At saka po, sobrang tagal na, tulad nga po ng sabi ni Chris, sobrang tagal po ng Chelsea, which is si Cassie pati po si Angel. At syempre, marami ring mga fans na naghangad ng bagong ka-love team po ni Cassie.
Ako naman po, sobrang-sobrang pabor ako sa pagiging magjowa ni Chloe at ni Cassie kasi nakaraan pa lang nakikita ko kay Chloe na gustong-gusto niya talaga ipakita kay Cassie na deserving niya si Cassie maging ka-love team. At syempre, nakita ko rin naman, sobrang nag-effort siya, di ba?
Wait, syempre may isa pa ako. Alam mo ba, when the sun is rising, the rain is coming, pero pwede bang batiin mo na ako ng smile mo? When I see you smiling, naku po, I'm falling.
And alam ko naman na hindi niya sasaktan si Cassie at iingatan niya. At yung jealousy na yan, dapat wala na yan, di ba? Kasi sobrang luma na, wala nang kilig. Wala nang atang kinikilig sa kanila. Kaya tama lang ginawa ni Chloe, di ba?
Hindi po ako pabor na mag-boyfriend at girlfriend po si Cassie at Chloe. Dahil unang-una sa lahat po, bawal po sa management namin ang magjowa. Tsaka nakaka-ano naman po yun, parang nakabastos sa jealousy kasi 3 years po sila tapos magiging close bigla.
Siyempre may isa pa ako. Siyempre, dahil last, dapat sobrang sweet.
Alam mo ba, sabi nila, libre daw mangarap. Pero may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Libre ka ba?
Tsaka, hello, sa loob ng management, sila pa talaga.
Oo, ako din. Hindi rin ako pabor na maging mag-boyfriend and girlfriend si Cassie saka si Chloe. Kasi ang unfair kaya sa iba, dinaig pa nila ang Milmi na mag 4 years, tas si Chloe kakapasok lang, tas sila na agad. Siyempre hindi ako pabor dun kasi ang unfair sa iba.
Di po ako pabor na mag-boyfriend and girlfriend si Cassie tsaka si Chloe. Kasi first of all po, nakaset na po talaga sa management na bawal magjowa dito. At tsaka, ano yun, pumasok lang si Chloe para makipag-boyfriend-boyfriend dito. Eh, bawal yun.
Alam mo, you're my 1 John 4:8. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi God is love. Because in front of God, you're the one that I love.
Tsaka syempre, respeto na rin kay Angel kasi sa tinagal nila dito ni Cassie at tsaka yung pagiging hardworking nila para lang makamit yung na-build nila. Tapos ganun lang, biglang masisira lang dahil kay Chloe.
Ako rin, di rin ako pabor na magjowa si Cassie tas si Chloe kasi katulad ng sinabi mo, then katulad ng mga sinabi nila, bawal dito sa management. Unang-una yun po yung rules dito, kaya andito sila para mag-work. Ba't may pa ganun? Kaya nagulat po kami ni Yana na nag-propose si Chloe kay Cassie.
Para sa akin, hindi po ako pabor na maging magjowa si Cassie and Chloe dito sa loob ng Runcav Management kasi hindi siya maganda tingnan. And makikita namin sila on-cam or off-cam, naghaharutan sila dyan sa gilid. Alam mo yun, parang ang unprofessional para sa amin na nag-work ng maayos dito sa loob ng management. Tsaka, ang weird kasi tingnan na parang si Chloe pa talaga yung nag-propose kay Cassie. Parang hindi siya tama, pero not totally mali. Diba?
Yes, and syempre ako din naman guys, hindi po pabor kila Cassie and Chloe as mag-boyfriend and mag-girlfriend. Kasi syempre, sa sobrang tagal namin ni Mitch dito, 3 years, dinaig pa tayo, di ba? Kasi kami, <laughs> magpo 4 years na kami pero still, we're still workmates and professional pa rin kami sa work namin. Pero sila, grabe nakakagulat, hindi ko ina-expect na magkakaroon ng proposal and naabot sa time na magiging mag-boyfriend and mag-girlfriend sila, di ba?
Oo, tsaka isipin na lang din natin si Angel.
Yes! Si Angel din kasi sila yung Tsaka sila yung may pinagsamahan and then si Chloe ngayon lang dumating.
Kasi pinaghirapan nila yung jealousy. Tapos biglang mawawala sa isang iglap.
Tsaka yung isa pa doon nasa contract yun na bawal mag-boyfriend and girlfriend, kaya yun nakakagulat.
Bawal talaga.
Siyempre, hindi ako pabor sa pagiging mag-boyfriend at girlfriend ni Cassie at Chloe kasi bawal naman talaga yun sa Runcav. Kaya dapat sa kanila, umalis na talaga sila sa Runcav kasi alam ko na yun din naman yung ipapataw na parusa ni Direk. At correction lang na sinasabi niya na sang-ayon si Direk doon.
Di ba okay lang din man sa inyo na may relasyon kami ni Cassie na boyfriend ko siya? Okay lang sa inyo? Oo, di ba? Okay lang sa inyo. And lastly, pangatlo, okay lang naman kay Direk. So, anong problema doon? Wala naman. Wala naman nga. Wala problema eh.
Kasi hindi naman talaga magiging sang-ayon si Direk sa mga ganong magkarelasyon dito sa Runcav. Katulad din ng iba, papaalisin din talaga sila. Kaya kung ako sa'yo, girl, huwag kang masyadong magpakakampante at magpakasaya. Kasi wala man ako magawa, alam ko yung followers at supporters namin ni Cassie ay hindi papayag na mawala lang ang jealousy ng ganun.
Ngayong nalaman ko ang inyong mga saloobin at opinion about sa pagiging mag-boyfriend at girlfriend ni Cassie dito sa loob. Gusto ko lang malaman ninyo na ang ginawa ninyo ay labag sa rules ng Runcav Management. At dahil sa ginawa ninyo, alam nyo ba na ito ay may kaukulang parusa? At dahil dyan, ikaw, Cassie and Chloe, ay pinapatawan ko ng...
Uy, na si Chloe!
Ay, na pala siya.
Ang tagal mo.
Alam niyo ba, nasi-stress na ako.
Bakit? Okay ka lang?
Okay lang ba?
Okay naman, tanggap ko na ngayon, pero grabe na stress talaga ako.
Bakit?
Bakit? Ano ba nangyari?
Kasi nanaginip ako. Nag-propose ako kay Cassie. Like, ako talaga yung nag-propose.
Ikaw? Oo, anong sinabi mo? Anong pinropose mo?
Ang sinabi ko, will you be my boyfriend? Di ba?
Grabe siya.
Uy, eh, alam niyo, di ba, hindi naman ako ganun.
Oo.
Uy, Chloe!
Wait, wait, wait. Katahimikan, please. Cassie, will you be my boyfriend?
Chloe!
Eh, anong sabi ni Cassie?
Alam niyo ba, nag-yes siya!
Yes.
At ito pa, magjowa na daw kami, tapos boyfriend ko na siya.
Grabe! Boyfriend na pala kayo. Grabe.
겨울이 오길 기다리는 아이처럼 내 맘에 널 그려 포근했던 나의 온기 눈을 닮아서 Beautiful and quietly piling up in my heart. 우리 안에 모든 것 fade out 된 것처럼 너와 나의 세상 속에 계절.
Sure kayo? Kuya Mon, wait lang. Kuya Mon, baka pwedeng hindi na po kami mag-vlog. Kay Angel na lang yung point. Kasi para saan pa na maglalaro kami or maglalaban kami kung boyfriend ko naman na si Cassie. May relasyon ako.
Oo, Kuya Mon. Bigay mo na lang kay Angel yung points. Tara, Chloe.
Pero sayang, panaginip lang pala.
Ano ba yan? Sayang naman yun.
Okay.
At ito pa, may isa pa. Di ba, nagdebut ako?
Oo.
Guess what?
Uy, parang alam ko na yan. Siya yung 18 Roses mo.
Tama kayo! Siya nga yung last dance ko. At ito pa, ang daming kinilig that time. Yung mga kaibigan ko, yung family ko, mga kamag-anak namin, lahat talaga kinikilig, like sinisigaw nila Chloe.
Work is almost over, summer's getting closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind and it's making me high. I'm staying in this moment, though it's hard sometimes, but I work it out every once in a while. I feel the love, I feel it growing every day. I feel the love. I feel the love. I hope it never goes away. I feel the love, love, love. Feel the love, love, love. I feel the love. I feel the love. I feel the love. I feel the love.
Sino hindi kikiligin, di ba?
Chloe talaga.
Diba?
Talaga sila.
Pero sayang, panaginip lang. Pero kayo ah, kinilig ako dun sa panaginip ko na yun.
Halata naman eh.
Feel ko totoo talaga siya. May malungkot dun eh.
Ay, ano nangyari?
Bakit? Di ba, alam niyo naman sa management. Bawal yung mag-boyfriend and girlfriend. Di ba? So, ang ginawa ng management, tinanggal kami.
At dahil sa ginawa ninyo, alam nyo ba na ito ay may kaukulang parusa? At dahil dyan, ikaw, Cassie and Chloe, ay pinapatawan ko ng...
Ah, grabe naman. Pero buti na lang talaga, thankful ako na panaginip lang.
Oo nga, oo, okay
Saka, okay na rin yun kaysa mawala kami ni Cassie sa management.
Mas okay ng panaginip.
Eh, grabe naman yun.
Okay lang.
Diba? Sobrang nakakaano.
Girls, let's go!
Ayan na si Direk, tara na, tara na.